Diwata, masayang ibinahagi ang good news para sa lahat ng fans. Masayang ibinalita ni Diwata, ang business owner ng Diwata Pares Overload, ang good news na ito para sa kanyang mga suki at mga tagahanga. Matatanda ang kamakailan nga ay naging usap-usapan si Diwata matapos puntahan ng mga tauhan ng City Hall na may daladalang papel na closure order para sa kanyang Diwata Pares Overload business. Ang closure order na ito ay naglalaman pala ng mga panibagong permit ni Diwata para sa kanyang negosyo, na kung saan ay kapag hindi ito nakapag-comply ay maaring ipasara o ipatigil ang operasyon ng kanyang negosyo. At dito nga ay nagulat siya at di maiwasan ni Diwata na maglabas ng kanyang saloobin, kung saan sinabi niya na sumusunod naman umano siya at nagko-comply sa mga pinapagawa o pinapasubmit na mga requirements. Ayon pa sa kanya ay bakit siya lang ang palaging nakikita, lumalaban naman umano siya ng patas at ginagawa ang paraan para maging legal ang kanyang pwesto o negosyo, sana naman umano maging patas lang ang labanan. Samantala, ngayong araw April 4 ay inilabas nga ni Diwata ang good news para sa kanyang mga suki at tagahanga. Masayang balita rin ito lalong-lalo na ng mga tauhan ni Diwata na kamakailan lang ay nag-hired pa nga ito ng mga panibagong aplikante. Masayang ibinalita ni Diwata na tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng kanyang negosyo at hindi ito magsasara. Dito nga ay ikinwento ni Diwata ang kanyang ginawa. Panimula niya, mabuti na lang at napakabait ng Mayora ng kanilang lugar, maaring di rin daw alam ni Mayora ang ibang nangyayari sa mga tao niya. Paglilinaw niya, yung iba lang ha, wala umano siyang ibang way kundi ang pumunta kay Mayora at humingi ng tulong. Ang tinutukoy niyang Mayora ay si Mayor Emmy Calixtro Rubiano. Ayon pa kay Diwata, nagpapasalamat siya kay Mayor Emmy sa pagbigay ng palugit na 2 buwan para maayos ang mga permit na kakailanganin. Nagpapasalamat siya sa pag-extend. Nagpapasalamat din siya kay Sir Luigi Rubiano Calixtro. "Maraming salamat sa inyo dahil pinagbigyan niyo ako," ani Diwata. Ibinahagi rin ni Diwata na bilang may-ari ng negosyo ay nakaka-stress din ang palipat-lipat ng pwesto. Ayon sa kanya, bagong lipat lang ang kanyang pwesto ngayon at kasalukuyan pang ginagawa at pinapaganda. Kaya di agad-agad nga makagpa-comply, gusto raw umano ng mga tauhan agad-agad, kaya nagpapasalamat siya ng marami sa kanilang mabait na mayora at sa anak nito na tumulong sa kanya para mapaganda at maging maayos ang tindahan nito. Sa huli ay sinabi ni Diwata na walang mangyayaring closure, tuloy pa rin ang Diwata Pares Overload, maraming salamat, tuloy pa rin ang laban. Labis namang ikinatuwa ito ng marami niyang mga supporters.